Dapat ipadampot ng gobyerno lahat ng fake news eh. Lahat ng gumagawa ng fake news. Dapat talaga, hindi yung puro na lang babala-babala. Padampot nyo na kasi. No? Kasi si Sara Duterte, hindi natigil hanggat hindi niya napapatalsik si Marcos. No? Alam nyo ba, mga kapatid, pakiramdam ko si Sara Duterte din ang nagpadampot sa kanyang ama eh, no? Kasi pinupolitika niya yung kanyang ama. Galit yan eh. Galit yan sa kanyang ama. Ipinadampot niya siguro yan para palabasin na si Marcos ang may kagagawan. At para si Marcos, pagkaisahan ng taong bayan mapatalsik, lalo na ng mga DDS. Pero sorry, kasi tanga yang si Sara Liu. Alam niyo ako, bwisit na bwisit na rin ako eh, ah. Kasi hindi na maganda nangyayari sa bansa eh. Isipin mo, kaligayahan na ng mahihirap ang magkaroon ng 20 pesos na bigas. Bakit kailangan sirain ni Sara Duterte yan? Ang personal na interes sa politika ni Sara Duterte ay pinaninindigan niya kahit sagasaan niya pa ang sarili niyang ama. Pinulitika ni Sara Duterte ang kanyang ama. Kaya yan, para kay Marcos yan, para mapatalsik si Marcos. Ibibintang kay Marcos yan. Gustong mapatalsik ng mga DDS si Marcos yan. Ipinakakalat ngayon ang lahat ng peke. Binayaran niya yan, yung mga kasamahan niyang matataas na tao, binayaran niya yan para magpakalat ng mga pekeng balita. Kung ako sa mga taga-gobyerno, mga taga-Quadcom, taga-Tricom, yung mga taga-NBI, DILG, DOJ, lahat yan. I-surveillance nyo lahat ang mga namemeke ng balita. No? Yung mga gumagawa ng mga fake news. Yan sila Banat By, yung mga taga-SMNI, at iba pang mga humahawak ng media. Padampot nyo yan kasi binabayaran ni Sara Duterte yan. Then kung hindi nyo talaga kaya patalsikin si Sara Duterte, kung hindi nyo talaga kayang damputin si Sara Duterte, manawagan na kayo sa taong bayan para yung animal na yan, mapatalsik na yan dito sa Pilipinas. Kasi buwisit eh. Buwisit. Pampagulo ng utak ng mamamayang Pilipino yan. Alam niyo mga kapatid, ako bilang vlogger, lalaban ako hanggang dulo. Sasamahan ko ang tama. Sasamahan ko ang lahat ng mabuting ikagaganda ng sitwasyon ng bansa. Pero kung kayo'y maduduwag sa gagang babaeng yan, Aba eh, sino ba yan? Hayop na yan. Pati naman ibang lahi gustong makialam sa ating eleksyon. Dahil yan kay Sara Duterte. Si Sara Duterte ang tinik sa lalamunan ng gobyerno natin. Si Sara Duterte ang buwisit sa bansa natin. Kaya mga kapatid, palayasin nyo na yan. Pagkaisahan na yung hayop na yan. Patalsikin dito sa Pilipinas yan. Yan ang aking nararamdaman dyan sa malditang Sara Liu na yan. Salamat, mga kapatid.